Ay hindi ho muna pagkain, kundi cellphone ang alutuin natin ngayon. Ay for the go. Matagal ko na nga ho nakikita yung mga tao na inatapon yung cellphone pero hindi pa rin nasisira.
Kaya
Ay ano, gusto ko naman ako mismo yung mag-try para masubukan kung tunay baga yung mga inapagagawa nila. So areho yung pinakabago at mas pinatibay ng Honor, ang Honor X nine C five G. So, sobrang ganda, parang ayaw ko talaga itapon. Hala. Kita-kita nyo naman ho talaga yung kaba ko diyan mga kamangyan. Gawa ng tingnan nyo naman yung abagsakan. Ko na lang ho talaga kung hindi pa yan mabasag din eh. Grabe mga kamangyan, tunay na mga talaga ako na hindi siya nabasag.
Tag.
Nawili nga niyo ako ng bonggang-bongga diyan, kaya ayan, sinubukan ko pa ng paulit. Ulit, ulit, ulit. Uy! At ayun nga ne, sa drop test, pasadong pasado, parang ako na yung masuko. Hindi pa nga niyo ako nakontento, kaya kako, atry ko naman ari sa nakulong tubig. Naku, panigurado, dito na talaga ari masisira. Kita nyo naman, tumakbo na ako dyan sa sobrang takot ko. Ang cellphone niya, tapos sa nakulong tubig, na kumasabog yan ang wala sa oras. Lahat nga niyo kami na mga dini, nung nagana pa din, aba matibay ka talaga. Hindi pa ako nakontento, sabi ko, atry ko ulit na pakuluan. Baka kako nakachambalaang siya kanina. This time, medyo tinagal-tagalan ko na talaga.
Three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Kita nyo naman, kulong-kulo talaga siya mga kamangyan at grabe. Sige na, napahanga nyo na ako, pati sa boil test, pasado. First time ko lang ho talaga makakita at makagamit ng garni katibay na cellphone mga kamangyan.
Ay, lakas.
At ako na hu'y nagsasabi, once kayo makagamit, magugulat din talaga kayo. Ako na lang talaga kung hindi pa kayo mapabili. Ay, for the go.